Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos na gold medal match ng FIBA World Cup 2023 sa pagitan ng Germany at Serbia. So panalo po ang Germany, mga bay, no, sa score na 83-77. Sobrang ganda ng laro, mga bay. Actually, lamang pa sa first half yung Serbia and then pagdating ng second half, nag-iba na yung dikta ng laro. Lumamang ng as much as 12 points yung Germany, mga bay, pero humabol yung Serbia, mga bay, no? Actually, dapat I think mas dikit pa sana tong laban na to yung score or pwede pa sanang madala sa overtime ng Serbia to kung pumasok lang yung mga three-pointers, yung mga foul counted plays nila. And sayang na sayang talaga. Okay, close match. First World Cup gold medal to ng Germany, mga bay, no? Ang ganda ng pinakita ng Germany all throughout this tournament, mga bay. Unbeaten sila, undefeated. Wala silang talo dito sa buong World Cup sa group stage, magmula group stage hanggang dito sa gold medal match. Muntik lang silang masilat yung nung Latvia. Doon lang sila talaga muntikan ng malaglag, pero after no nakabawi sila hanggang dito sa gold medal match. Match na match lang naman talaga itong laban ito, mga bay. It can go either way, pero sa huling parte ng laro, nagpakita na talaga si Dennis Schroeder kung bakit isa siya sa mga best point guard ngayon sa NBA. So, medyo maraming umiyak na player sa Serbia, mga bay, no? Dahil sa pagkatalo nito kasi dapat kasi ibibigay sana nila itong panalo nito dun sa kampi nilang naoperahan sa kidney, mga bay, no, habang ongoing yung World Cup dito sa Pilipinas, pero hindi nila yun nagawa. Ginawa ni Bogdanovic yung mga kaya niya. Actually, hindi si Bogdanovic yung bumuhat dito sa Serbia, yung isa niyang kasamang guard, which is kalimutan niyo yung pangalan. Siya yung bumuhat yung mga 3-point shots niya. So, wala, ganun talaga, may panalo, may talo. So, congrats sa Germany, first medal, gold medal win nila to sa World Cup. At yun lang, mga bay. Kita-kita ulit yung Germany, Serbia, and maging yung ibang mga teams na kasali sa Olympics. Maraming salamat sa panonood.